So for today's video, ano na naman kaya ang pwede natin gawin? Kaya tara, samahan ninyo ako! So ang kakailanganin lang natin ay bawang, sibuyas, kinchay, oyster sauce, baboy, repolyo, carrots, Baguio beans, bell pepper, pero depende sa inyo yan, pwede naman yung wala. Tapos syempre ang bihon at ang pansit canton. So ang una lang natin gagawin, of course, igigisa natin ang ating bawang, sibuyas, and ilalagay din natin yung ating baboy para magisa. So for today nga pala, ang aking lulutuin ay ang all-time favorite ng mga Pinoy na pansit. Yan, yung pansit canton and bihon na pinagsama na pansit. So at ayan na nga, nilagyan natin yun ng pangpalasa syempre ang baboy at nang naluto na, ang ating gulay naman yung ating i-slight gisa para medyo maluto siya, para medyo ma-maintain natin yung crispiness niya mamaya. So hindi siya ma-overcook. So sa mga ilang part, medyo nagdilim na ang ating video kasi medyo nalobat na tayo at yung lights natin ay hindi na kayang pailawin. So ayan, yung ating repolyo, isisinama na lang natin siya dun sa may parang sabaw-sabaw, ganyan. Kasi medyo madali naman niyang maluto and pwede naman niyang makain actually ng hilaw. So ayan, lalagyan din natin siya ng oyster sauce. At kapag yan ay kumulo na, ilalagay na rin natin dyan ngayon ang ating pansit bihon. So kailangan lang natin siyang uh, basta i-ano ng ayos para magkahiwalay-hiwalay, alam mo na, sobrang dikit nila sa each other kasi. So syempre, ganyan din naman ang gagawin natin sa kanton. At kapag yan ay na-mix-mix na natin ng uh, bonggang-bongga, ilalagay natin panghuli ang ating kinchay kasi yan ay pangpandagdag ng tinatawag nilang aroma. O, diba? Bongga. So lalagay lang tayo ng konting paminta, pampalasa. And charan! Eto na ang ating finished product! The all-time favorite ng mga Pinoy, ang pansit canton with bihon!
At syempre, pagkatapos ng pagluluto, it's tikiman time! Kung nagustuhan nyo ang ating video, please like, share, and subscribe. And thank you for watching!